We will make Pampanga our model site to show the entire country on how we can solve this kind of issues for health dito po sa Pilipinas. So hindi ko na
Nais ng Kagawaran ng Kalusugan sa Region three na gawing huwaran o model province ang lalawigan ng Pampanga sa pagpapatupad ng mga advanced schemes ng Universal Healthcare sa buong gitnang Luzon. Kinilala ng mga opisyal ng PhilHealth ang mga programa sa kalusugan ng lalawigan sa pamumuno nina Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda sa ginanap na Central Luzon Healthcare Providers Summit sa Royce Hotel nitong Huwebes, January twenty-five.
What a way to start the year, no? With uh, an event like this. Thanks very much to Gov Nanay, to of course Chair Agnes, and then PhilHealth, no? Talagang we are really on our way, no? To help P B B M uh, successfully implement universal healthcare po.
Tuloy-tuloy ang free dialysis, one hundred fifty-six sessions for one year, three times a week. Thank you, PhilHealth.
Binigyang diin ni Acting Governor Nanay sa summit ang papel ng lokal na pamahalaan sa pagpapabuti at pagiging epektibo ng mga sistema sa pagpapatupad ng mga pinalakas na programa sa kalusugan sa lalawigan.
PhilHealth member ka nga, naka-PhilHealth ka, may doktor ka ba? May pasilidad ka ba? Yun ang inaayos natin ngayon, sama-sama, tulong-tulong, D O H, L G U, uh, private sector, uh, PhilHealth, Department of Health, kailangan tulong-tulong dito sa Universal Healthcare. Kasi pag hindi ka ma-, hindi sama-sama, sila lang, hindi kakayanin. Member ka nga, walang Pilipinong maiwan, lahat PhilHealth member. Eh kung nasa malayong lugar ka, walang ang pasilidad, walang doktor, walang gamot. Useless yung Universal Healthcare, PhilHealth mo, di ba? So yun ngayon, ang programa natin lahat ng Department of Health, PhilHealth, L G Us, lahat ng private sector, kailangan sama-sama. Pag may PhilHealth ang mahirap, dapat tutulungan natin na maka-avail ng benefits dito sa Universal Healthcare.
Kabilang din sa mga tinalakay sa summit ang mga bagong benepisyo, patakaran at mga kinakailangan ng PhilHealth para sa paghahain ng mga claims.
Prinamis ko within ninety days, mababayaran po namin ang, nine, ang twenty-seven billion. Ang nangyari po, for the months of August, September, October till December, ang binayaran po ng PhilHealth is north of forty-five billion po. So na-cover po yung twenty-seven billion plus plus more pa po. So in fact, in the last meeting with the Doctors of the Hospital Association, including Doctor Rene De Grano, very happy po sila sa performance ng PhilHealth when it comes to the payments of the claims to the hospital. Tuloy, hindi hopefully po, mangyayari po. Promise po yon, tuloy-tuloy na yan po. Promise po namin.
Yung pong lahat ng tayo, magkakaroon tayo ng access to health services. Bawat Pilipino ramdam ang kalusugan, kaya napakahalaga po na itong primary health care, preventive health care po natin, magkaroon ng access sa bawat uh, facility, health facility ang bawat Pilipino.
We continue to work with our partner healthcare facilities in enlisting their help to assist patients in their registration to PhilHealth to ensure that they can avail of their benefits upon admission.
Pinagtibay din ng summit ang mga benepisyong abot kaya at dekalidad na health services para sa lahat ng Pilipino.
Bilang miyembro ng Committee on Health ay talagang tututukan natin na ang mga programa ng PhilHealth at susuportahan natin uh, na mailaban sa Kongreso.
Kabilang din sa mga dumalo sa summit ang ilang kongresista, local officials sa Region three at mga private and public healthcare providers sa gitnang Luzon.